Nakapagluto nga po pala kami, mga idol, ng ginataang kagang na talaga namang napakasarap. Mas lalong sumarap nga, mga idol, dahil nga sa kapal ng kanyang aligi. At nakagawa nga rin kami ng masarap na pangmerienda, ang nilupak na palawan na aming pinagsaluhan kahapon. Bago nga tayo makapagluto ng ulam, mga idol, at makagawa ng pangmerienda, tara samahan niyo muna kami ni nanay gumawa ng walis tingting. Ito kasi ang libangan namin ni nanay at the same time pinagkakakitaan. Wala naman kasing ibang magawa sa bahay, mga idol. Kaya sabi ko mas maganda ito kaysa magmaritisan doon. Eh dito kahit papaano ay may kikitain ka at napakapresko ng hangin. Kayo po ba, mga idol, gumagawa din po ba kayo ng walis tingting para pagkakitaan? Dito kasi sa probinsya, mga idol, diskarte lang talaga ang puhunan at makakaraos ka talaga sa araw-araw.
Hi mga idol, dito kami gumagawa kami ng walis tingting para may pagkapirahan.
O, di ba, mga idol, ang dami na naming nakuha. Eh yung iba kasi, mga idol, ikinakahiya daw yung paggawa ng walis tingting. Pero kami hindi naman kasi nakakatulong talaga to sa amin. At dahil sa gutom na gutom na nga kami, mga idol, ay umuwi na nga kami sa bahay. Pagdating nga namin sa bahay ay itong palawan nga agad yung aming inasikaso. Pagkatapos mabalatan, mga idol, ay hihiwain siya ng katamtamang laki. At pagkatapos ay huhugasan ito ng maayos bago ilaga. Noong isang araw kasi ay ginataan ang ginawa natin sa palawan. Kaya sabi ko kay nanay, para may iba naman ay gawin natin itong nilupak. At habang nakasala nga pala ito, mga idol, ay itong butong na nga pala yung aking inasikaso. Makalipas ang higit isang oras sa pagluluto ay tinanggal na nga natin ito sa kaldero. So bali papalamigin muna natin ito, mga idol, ng ilang minuto bago natin bayuhin. At dito na nga sa part na to ay kinuha ko na nga ang mahiwagang lusong. At sa mga walang alam pala, mga idol, ang gagamitin nating lusong ay halos 30 years old na. Mas matanda pa kasi ito, mga idol, doon sa bunso naming kapatid. Pero ganun pa man ay nagpapasalamat kami kasi kahit papaano ay napapakinabangan pa rin namin ito. Kayo po ba, mga idol, lusong din po bang tawag nyo dito? So ayan, ang ginawa lang naman namin pagkatapos durugin ay ilalagay nga itong butong. At pagkatapos ay isusunod na nga itong asukal. At syempre huwag kakalimutan itong margarine na magpapabango at saka magpapasarap. At pagkatapos, mga idol, ay hahaluin na siya ng maayos. Ganun lang talaga, mga idol, kasimple yung paglupak namin dito sa Samar.
Palawan.
At dahil sa okay na ang lahat, mga idol, ay inisa-isa nga namin itong hinulma at inilagay sa plato. Kaya naman, mga idol, tara samahan nyo na kami kumain ng nilupak.
Kain po tayo, mga idol, ng nilupak na palawan.
At kaninang umaga na nga, mga idol, ay itong kagang na nga yung aming naging ulam. Medyo malalaki pa naman ito, mga idol. Dito sa Samar, mga idol, ay tinatawag itong kagang. Ewan ko lang po sa inyong lugar. Ang kakapal pa naman, mga idol, ng aligi kaya siguradong napakasarap talaga nito. So ang ginawa ko lang naman, mga idol, ay tinanggalan muna ito ng aligi. At hinugasan ko ulit ito, mga idol, ng maayos. At dito nga, mga idol, ay gumamit pa nga ako ng brush para matanggal talaga yung putik. At pagkatapos, mga idol, ay iginisa ko na nga ito sa bawang. Sunod ay ilalagay na nga itong pangalawang gata para mas lumambot ang kagang. At habang pinapalambot nga, mga idol, ay kumuha nga muna ako ng papaya sa bakuran. Masarap kasi, mga idol, pag may mga gulay talaga. So pagkatapos mailagay ang papaya, mga idol, ay yung aligi na nga yung inilagay ko. Hinintay ko lang na maluto talaga yung aligi at pagkatapos ay inilagay ko na nga yung pinakaunang gata. At nang maluto na nga ito, mga Idol. Ay grabe, napakasarap at napakabango, mga idol. Hanggang sa muli, mga idol, marami pong salamat sa panonood. Bukas ulit.